Filipino 2, Quarter 2, Week 8, Day 1.
Hello, welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you.
Filipino 2, Quarter 2, Week 8, Day 1. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga pananda sa teksto, hudyat ng pag-iisa-isa, paglalarawan, natutukoy ang huwaran ng organisasyon ng tekstong impormatibo, pag-iisa-isa, paglalarawan. Nauunawaan ang pinakinggan o binasang tekstong impormatibo, tuntunin, paalala at panuto sa paaralan. Nakasusulat ng mga letra, salita at pangungusap sa paraang kabit-kabit gamit ang mga natutuhang salita.
Magandang araw mga bata! Handa na ba kayo sa gagawin natin ngayon? Magaling!
Tama o mali? Mga bata, meron akong mga larawan na ipapakita sa inyo na karaniwang ginagawa ninyo bilang bata sa paaralan. Pumalakpak ng 5 beses kung tama ang ginagawa ng mga bata sa larawan at 3 beses naman kung mali. Handa na ba kayo? Magaling! Dumako naman tayo sa susunod na gawain, guessing game. Sino ang nagsabi ng ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Ang tamang sagot ay si Jose Rizal. Siya ang ating pambansang bayani. Sino ang nagsabi ng ako ay naggagamot ng mga batang may sakit? Magaling mga bata! Ang tamang sagot ay doktor o nurse.
Sino ang nagsabi na ako ay nagtuturo sa mga bata sa paaralan? Tama ang iyong sagot. Ang nagsabi nito ay guro. Sino ang nagsabi ng ako ang nagkukumpuni ng mga sirang bahagi ng silid-aralan? Mahusay! Ang tamang sagot ay karpintero. Sino ang nagsabi ng ako ang nagpapatayo ng mga gusali? Magaling! Ang sagot, inhinyero. Sa araw na ito ay matututunan at mauunawaan natin ang iba't ibang tuntunin sa paaralan sa pamamagitan ng pagbasa ng mga tekstong impormatibo. Matututunan din natin ang pagtukoy, naglalahad ng teksto at sa mga huwaran ng organisasyon ng tekstong impormatibo gaya ng pag-iisa-isa, paglalarawan at ang mga pananda o hudyat sa paggamit ng mga ito. Sasanayin din natin ang pagsulat ng letra, salita at mga pangungusap sa paraang pakabit-kabit. May mga larawan akong ipapakita sa inyo na nagpapakita ng pagsunod sa mga tuntunin ng paaralan. Pumili ng isang larawan. Makibahagi sa katabi sa pagbuo ng payak na pangungusap na maglalarawan sa ginagawa ng mga bata sa larawan. Pagkatapos ay ibahagi ito sa klase. Isulat sa pisara o sa inyong kwaderno ang mga nabuong pangungusap na nagsasaad ng mga tuntunin sa paaralan. Ano-ano ang mga tuntunin sa paaralan na dapat nating sundin? Isa-isahin ang mga ito. Pag-iisa-isa o paglalarawan. Pumalakpak ng 3 beses kung ang pahayag ay nagsasaad ng pag-iisa-isa at ipadyak ang paa kung naglalarawan. Handa na ba kayo? Mahusay! Ang aming paaralan ay may maraming punong kahoy at magagandang halaman sa paligid. Ang mga kagamitang pampaaralan na daladala ko araw-araw ay lapis, papel, kwaderno at mga aklat. Ang mga mag-aaral sa aming paaralan ay nakasuot ng kumpletong uniforme at nakakabit ang ID sa leeg. Palagi kong kasama ang mga kaklase kong sina Annie, Rennie at Lani. Dapat nating sundin ang mga sumusunod na tuntunin sa paaralan gaya ng pagpasok araw-araw, pakikinig sa guro at pagsasagawa ng mga gawain sa paaralan.
Mga bata, bilugan ang mga kasingkahulugan ng mga salitang may salungguhit. Una, dapat nating sundin ang mga tuntunin dahil ang mga ito ay mahalagang kautusan upang maging ligtas, masaya at mapayapa ang ating paaralan. Ikalawa, ang bituin sa langit ay ginawang gabay ng tatlong hari na nagturo sa kanila ng direksyon upang matagpuan si Jesus. Ikatlo, linisin natin ang ating kapaligiran. Huwag magtapon ng basura sa paligid o kahit saan. Ikaapat, panatilihin ang malinis na kapaligiran. Ipagpatuloy ang wastong pagtapon ng basura. Ikalima, pagkatapos ng malakas na ulan, naging mapayapa ang paligid. Walang ingay at tahimik ang mga tao. Guided Choral Reading. Hatiin sa apat na grupo ang klase. Babasahin ng guro ang teksto habang ang mga bata ay nakikinig. Pagkatapos ay babasahin ng bawat grupo ang mga talatang ituturo ng guro. Mga tuntunin sa paaralan. Gabay sa ligtas, masaya, at mapayapang paaralan. Ang paaralan ay isang lugar ng pagkatuto at pagkakaibigan. Upang maging maayos at tahimik ang kapaligiran sa paaralan, may mga tuntunin na kailangang sundin ng bawat mag-aaral. Narito ang ilang mahalagang tuntunin. Pumasok sa tamang oras. Ito ay mahalaga upang hindi mahuli sa mga aralin at upang matutong pahalagahan ang oras. Magsuot ng tamang uniforme. Ipinapakita nito ang disiplina at pagkakilanlan bilang mag-aaral ng paaralan. Makinig at sumunod sa guro. Ang mga guro ay nagtuturo ng mga aralin at nagsisilbing gabay. Ang pakikinig at pagsunod ay tanda ng paggalang. Maging magalang sa lahat ng panahon. Laging gumamit ng po at opo at iwasang sumigaw at makipag-away sa mga kapwa bata o kaklase. Panatilihin ang kalinisan sa paligid. Itapon ang basura sa tamang basurahan at panatilihing malinis ang loob at labas ng silid-aralan. Gamitin ng maayos ang mga kagamitang pampaaralan tulad ng mga libro, mesa, upuan at iba pa. Ang pagsunod sa mga tuntuning ito ay mahalaga upang magkaroon ng ligtas, masaya at mapayapang paaralan para sa lahat ng mga bata. Pagkatapos magbasa, sagutin ang mga tanong. Una, tungkol sa ano ang tekstong ating binasa? Ikalawa, ano ang dapat nating gawin sa mga tuntuning ito? Mahalaga ba ang pagkakaroon ng mga tuntunin sa paaralan? Bakit? Bilang mag-aaral, alin sa mga tuntunin sa paaralan ang kaya mong gawin ng mahusay? Isa-isahin ang mga tuntuning ito.
Ilarawan ng paaralan kung sinusunod ng mga mag-aaral ang mga tuntunin. Sino kaya ang naglahad o sumulat ng teksto? Ihanay natin. Maghanda ng mga sentence strips na naglalaman ng ideyang pag-iisa-isa o paglalarawan. Ipalagay ito sa tamang hanay. Una, pumasok sa paaralan ng maaga. Ikalawa, dapat magsuot ng kumpletong uniforme. Panghuli, laging makinig sa mga guro. Ikalawa, ang aming silid-aralan ay malaki at malinis. Ikatlo, makikita sa paaralan ang mga malalaking puno ng kahoy. Ikaapat, sa wakas, natapos ang programa. Ikalima, ang mga sumusunod na gamit pampaaralan ay dapat nating ingatan. Aklat, poster, larawan. Narito ang chart kung saan ilalagay ang mga pangungusap sa pag-iisa-isa o paglalarawan. Ano nga ba ang pag-iisa-isa at kailan ito ginagamit? Ginagamit kapag nais isa-isahin ang mga ideya, bagay, hakbang o bahagi ng isang paksa. Narito ang mga karaniwang hudyat o mga salita na ginagamit kapag po tayo ay nag-iisa-isa. Una, ikalawa, ikatlo, panghuli, sumusunod, isa pa, halimbawa, sa huli, at sa wakas. Ano naman ang paglalarawan at kailan ito ginagamit? Ginagamit upang ilahad o ilarawan ang anyo, katangian o kalagayan ng isang tao, bagay o lugar. Karaniwang hudyat sa paglalarawan ay ang mga salitang may pandamang salita. Halimbawa, mabango, mabaho, malamig, maging ang kulay tulad ng pula, puti, matingkad. Ginagamit din natin ang hugis sa paglalarawan tulad ng bilog, parisukat. Makikita, mapapansin, kagaya ng mga salitang kagaya ng, katulad ng, at iba pa. Ipagamit ang mga salitang high frequency gaya ng pag-iisa, paglalarawan, at paghudyat sa pangungusap. Isulat ang mga salita at nabuong pangungusap sa kwaderno ng pakabit-kabit.
Ngayon mga bata, tukuyin kung anong huwaran ng organisasyon ng tekstong impormatibo ang ginamit sa pangungusap o talata. Ito ba ay pag-iisa-isa o paglalarawan? Pagkatapos, bilugan ang mga hudyat na ginamit. Tukuyin din kung sino ang naglalahad ng teksto. Unang bilang, ang aming paaralan ay malaki. May maraming gusali at may malawak na palaruan. Ikalawa, may mga patakaran na dapat sundin sa paaralan. Una, itapon ang basura sa tamang basurahan. Kasunod, bawal ang pagkain habang may klase. Ang huli, ingatan ang mga gamit sa paaralan. Ikatlong bilang, ang mga patakaran sa paaralan ay malinaw na nakapaskil sa harap ng opisina. Meron ding mga panuto sa mga silid-aralan, katulad ng bawal mag-ingay at panatilihing malinis ang kapaligiran. Alamin mo, sino sa mga kawani sa paaralan ang naglahad ng ganitong ideya. Panuto, itapat ang mga salita sa hanay A sa mga paglalahad sa hanay B. Narito ang mga salita sa hanay A. Una, guro. Ikalawa, punong guro o principal. Ikatlo, tagalinis o janitor. Ikaapat, bantay o gwardya. Ikalima, nurse. Ikaanim, tagapag-ingat ng aklatan. Ikapito, guidance counselor. At ikawalo, tagapagluto o kantinera. Narito naman ang mga pangungusap sa hanay B. A. Ako ang nagbabantay sa gate ng paaralan. B. Ako ang nagluluto ng pagkain. C. Ako ang nag-aalaga ng mga libro sa aklatan. D. Ako ang nagtuturo sa mga mag-aaral. E. Ako ang nagbibigay payo sa mga mag-aaral. F. Ako ang namumuno sa buong paaralan. G. Ako ang nag-aalaga sa mga nagkakasakit sa paaralan. H. Ako ang naglilinis ng paaralan. Pangkatang gawain. Picture to Paragraph Challenge. Pagsulat sa paraang pakabit-kabit o cursive. Isagawa ang mga sumusunod bilang bahagi ng gawain. Sa bawat grupo ay bubuo ng payak na pangungusap batay sa larawang aking ipapakita mamaya. Isa para sa paglalarawan at isa para sa pag-iisa-isa. Pagkatapos niyong gumawa ng mga payak na pangungusap, salungguhitan ang mga ginamit na hudyat.
Ikalawa, isulat ang mga talata sa paraang pakabit-kabit o cursive. At ikatlo, ilahad ito sa klase. Narito ang halimbawa ng paggawa ng payak na pangungusap sa paglalarawan at pag-iisa-isa. Paglalarawan. Ang hardin sa paaralan ay luntian dahil sa matatabang tanim na gulay. Pag-iisa-isa. Sa aming hardin, makikita ang iba't ibang halaman tulad ng rosas, sampagita, gumamela at santan. Panuto. Basahin ang bawat talata. Isulat sa patlang kung ito ay gumagamit ng pag-iisa-isa o paglalarawan. Katapat ng iyong sagot, isulat ang hudyat na ginamit. Isulat sa paraang pakabit-kabit ang mga salita o pangungusap na inyong sagot. Unang bilang, ang aming paaralan ay may tatlong mahalagang tuntunin. Una, magsuot ng uniporme. Ikalawa, pumasok ng maaga. At ang panghuli, igalang ang guro at mag-aaral. Ikalawang bilang, sa likod ng aming silid-aralan ay may malalaking punong kahoy, matatabang halaman, at maliit na fish pond na may maraming isda. Ikatlong bilang, ang aming gurong si Ginang Navarro ay may maitim at maikling buhok, laging nakabestida at may matamis na ngiti sa lahat na mag-aaral. Ngayon mga bata, hulaan kung sino ang naglahad ng teksto o ideya sa mga sumusunod. Isulat ng pakabit-kabit ang tamang sagot sa mga patlang. Unang bilang, ako ang nagdidilig ng mga halaman sa paaralan. Ikalawang bilang, ako ang gabay mo sa loob ng silid-aralan. Ikatlo, ako ang gumagamot kung masama ang iyong pakiramdam. Ikaapat, ako ang nagbabantay pagpasok mo sa tarangkahan o gate ng paaralan. Ikalima, ako ang namumuno at gumagabay sa lahat ng guro at mag-aaral sa paaralan. Para sa inyong takdang aralin, sumulat ng dalawang talata tungkol sa paksang mabuting pakikitungo sa mga kaklase. Ang isang talata ay gumagamit ng huwarang pag-iisa-isa at ang isa naman ay paglalarawan. Bilugan ang mga hudyat na ginamit sa talata. Isulat ito sa paraang pakabit-kabit sa inyong kwaderno.
At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-aral na mabuti. Bye!